Mega love shoutout po sa lahat. Punta tayo ng Bacoor. Meron tayong bibisitahin. Darling, ano baga, ano ga, ano ga naman? Kumusta ka na baga? Ano gang buhay-buhay dyan? <laughs> Buhay-buhay. Okay, ano, naka, ano na, naka-rolling na? <laughs> Kumusta na ang ating kabuhayan? Bye, huwag mo pababayaan yan. Ang ating mga anak ay isang dosena. <laughs> Isang dosena mga anak. Ay mga nag-aaral yung lahat, ay tunay ka namang kuwan. <laughs> Nakaisang dosena ng anak naman tayo. <laughs> Oh, ay siya. <laughs> Ay ginusto mo yan, ay di tiis ka, <laughs> maghanap buhay ka, araw-gabi. <laughs> Ay tayo hindi na nagpapangita, ay ano baga? <laughs> Siya ka naman. <laughs> Bay uwi-uwi din pag may time. <laughs> Lolo Hitot! Mega love shoutout po, Lolo Hitot. <laughs> Ma'am Keita! Ma'am Grace! Amigos, amigas, ate! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ma'am Milonga! Ma'am Janet! Lola G! Hello, hello, hello. Tatay Danny! Sir Sadiq! Ang tropang busted. Mega love shout out sa inyo. Jayes, hello! Hello, hello, tropang busted. Mga wakwakers. Kumusta naman? <laughs> Ah, kumusta naman kayo, mga wakwakers? Ate Hides! Ate Hides! Ate Hides ko, kumusta ka na, Ate Hides? Hindi ko na napupuntahan yata yung live mo. Ano ba yan? Kumustamos, kumustamos?
Ma'am Marilyn Luega, Yayalin, mega love shoutout po at sa ninang ko sa Singapore, Ninang Aweng. Hello po, hello, hello Ninang. Ninang, maraming salamat sa lahat, sa support. Ninang, salamat po. Sa inyong lahat, marami pong salamat. Tol, Boyutot. Hello. <laughs> Hindi na, hindi na wala talaga yung tol kong Boyutot. <laughs> Kumusta na kayo? Sa mga O F W natin sa iba't ibang panig ng mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat, mga bayaning O F W. Mag-ingat po kayo palagi. At salamat po. Wala akong masabi, kaya shoutout, shoutout lang tayo dito. Shoutout, shoutout. O, di ba, nabubulol pa. May sugat yung dila ko, kainis, singaw. Kaya na, ano, wala naman akong dinilaan, ba't <laughs> ito na naman, butangera. Huy! <laughs> Huy! Maghunos dili ka, Neng! <laughs> Sakit! Mm, <laughs> tumulo pa yung laway ko, di ba? Balaw. <laughs> Di ba? Tumulo pa laway. <laughs> Ina! Kumusta ka na, Ina? Rosana T V Vlog, ang aking ina. Ama, kumusta ka na, Ama? Daddy Nico, mega love shoutout po. Salamat po sa mga support nyo. Salamat. Sir Sunday Kalma, salamat po. Ang lolo hitod ko na may sayad. Salamat, Lolo. Ma'am Joy ng California, Santa Clara, California. Hello.